Okay, so ganun lang. Ganun lang siya. Hanggang dito lang pa? So pupunta naman ako dito sa kabila. Sabi ni Papa, matubig na raw talaga sa lugar na to. Ayan. Ito yung matubig. Dito yung bakod ni Papa. Ito siya. So simula dyan sa matubig na yan, 5, 10, 15. 15, 20. Pero, saan? Ay, ayun pa? Oo nga, no? 20, 25, 30, 35. So, ito pala yung nalalagyan ni Papa. 35 meters. Dito may pisukan daw. Oh, tubig na rin dito. Ayun, may pisukan. Ayan, pisukan yan. Mamaya babatuhin ko yan. Ha? Ano pa? <laughs> Eh, natutulog sila ngayon eh. Dito naman, matubig pa rin. Ayan, ay mga tambo. Mga tambo. Yung nga lang, may pisukan ang problema. Pero dito, ayan, makatas na rin eh. Pisukan nga lang. Habulin kaya ako nito? Okay. So, hanggang dito lang muna tayo. Atras muna tayo. Pero dito eh, tubig na rin yan oh. Ayan. Makakatas na rin siya. So, ayan. Ah, tubig. So, itong parte na to, may tubig-tubig pa rin siya. Kumakatas pa rin. Ay, mga tambo. Makakatas pa rin siya.
Ito, may tinumba na si Papang nyug.
Dapat nga masukat yun ay lahat. Hanggang sa playa. Para mahati na kung ano, para mabakuran ng sakto.
Ito, may nyug pa rin dito. Pero yung mga nyug na to pa, yung matutulis yung puwit niya eh, no?
Oo.
Ito, may nyug ditong magandang mamungang isa.
Ayun, patay na yun. Sira na yun.
Ayun, patay na rin yung isang yan.
Baka masasakop na nila ito eh. Bali 150, 145 ng haba niya na eh.
145.
Hanggang doon, no, sa dulo.
Eh kung hindi pa naman niya gagamitin pa eh.
Ay, anong gagawin mo naman dito?
Tatambakan natin ang lupa.
Ha? Baka mo pa paano?
Magkakaroon ng dump truck na may lupa.
Anin mo naman ito.
Tataniman pa rin. Eh pag naka, ano, ganito lang din naman to.
Eh, may nyug na, eh di tatanggalin ng nyug.
Tanggalin niyo na yung nyug na yan pa. Ilang piraso lang naman yan eh.
Ayun, isa. Dalawa.
Eh parang ilan lang yung magandang mamunga, tatlo lang yata.
Lima, anim. Oo.
Ayan.
Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, lima.
Oh, ito medyo hitik na mamunga.
Hanggang dito pa yung ano eh.
Oh, maliit pa yung nyug niya. Oh. Ito lang yung nyug niya.
Ito sa'yo. 12 meters ang lapad.
Ah, hanggang dyan pa.
Ganun. Papunta raw sa pagitan ng sunog na nyug na yun.
Isang diretso pang ganun pa, no?
Oo. Ito,
Ate pa ba nagagawin? Pa-adjustan si Tito Botchog dito?
sakop ito. Oh, magbabakod daw siya eh. Lilipat daw siya.
Pero alam niya na ganun?
Sinabi niya siyang mag-ano. Yung stick na yun, sa may kawayan na dilaw. Yan.
Yung stick.
Oo.
Okay. Ah.
Diretso yan doon. Sa may yero doon sa dulo. Doon sa may poste niyang sakop lahat yung ano na yan ay kawayan.
Kasi pa, kung hindi natin kakanin to, ito ay parang putik na to pa yan, oh. Yung ganun sa hinuhukay ng kuray.
Putik nga ito ay.
Oh, may butas pa yung kuray dyan.
Pwede to. Hindi naman ito magkakatubig. Pagka may sapa rin dyan ay. Yung sapang maliit doon ay. Bubutasin nyo para hindi ma-stuck dito ang tubig.
Tapos ito tatabunan. Fish pan na talaga yan. Hindi maiwasan yan. Talagang ganyan yan.
Yan pa, tatabunan na natin yan.
Hindi na. Tatabunan mo yan. Ay laboy yan. Hindi mo.
Eh, pag mga dalawang ton truck siguro ng kanya na eh, tabon yan.
Nako.
Graba muna bago lupa.
Wala kang makukuha ng lupa dito.
Tabon yan.
Ano. Eh, daanan ng tubig yan ay.
Eh, sa iba na sila dumaan.
Nako. Dapat yan, lalagyan mo ng kanal pa ganun. Yung tagiliran. Para hindi dito umapaw. Aapaw yan, kala mo baga.
Adi, dyan, maggawa ng maliit na kanal dito. Para may lusutan pa rin yung tubig.
Malalim yan. Lubog nga ako dyan ay. Hanggang hita ko yan ay. Yun na, malalim. Yung may hukay yung yun, no? Bintek ni Hapon.
<laughs>